Welcome to my YouTube channel. Good morning. Magluluto ako ngayon ng aming tanghalian. Ito guys sa yung manok. Ayan, chicken wings lang guys at saka chicken legs. Timpla natin guys na konting asin at saka paminta. Ayan, haruan ko to guys ng pork. Adobong manok na may pork yung pork nga pala guys ay pinalambot ko na para pag magliluto ako ng manok yan pwede ko na ihalo to kasi matagal kasi siyang lumambot ngayon sobrang lambot na niya yan konti na lang yung tubig nagayon natin guys to manok nagayon natin to guys Ayan, pag nag na guys, lagay natin itong bawang at ang sabonyo. Lagay na natin. Lagay na rin natin guys ang patatas masarap pag may patatas hihalo na rin natin guys itong baboy Ito dito naman ito ang ah, manok naman ay mabilis maruto super malambot na guys itong baboy hihalo na rin natin ng toyo sabay na natin yung supa hihalo natin guys ng pamintan doon para sabay-sabay na. Ngayon, hintay na natin guys, kumulo, saka natin haluin. Yan guys, kulong-kulong na. Yung baboy nga pala guys kanina habang nilalaga ko, nilagyan ko na siya ng pampalasa. Nor no, cubes. Kaya ito, hindi na ako maglalagay dito ng dagdag pampalasa. Kasi malasa na ito. Tapos naglagay pa ako ng toyo. And, uh, maka mapaalat na ang ating adobong baboy at saka muna. Tapos na natin. Luto natin sa mahinang apoy check natin guys itong magigyan natin guys ng bell pepper gawin natin yan guys ruto na itong adobo manok na may baboy ito na guys yung adobo manok magluluto din ako guys ng upo gusto natin guys itong baboy ito yung binawas ko sa karne baboy magsikain na natin guys Ayan, guys. Nagmantika na yung baboy. Lagyan natin itong sibuyas sa kabawang. Doon natin. Pwede natin ilagay itong gulay. Ayan. Lagyan na rin natin, guys, ng kalahating, no? O, prosciutto. Ayan lang natin ito. natin. Yan, luto na rin guys tong gulay. Yan, hindi ako naglagay dito guys ng tubig. Kasi ang gulay ay nagtutubig. Saka lutoin nyo lang to guys sa mahinang ako. Hindi pwede malakas kasi masusunod ang ating gulay. Yan, pwede na natin lagyan guys ng paminta. Paminta na lang kasi may seasoning na to. Yan, dito guys, konti na to guys. Kunti ano lang to alhala. Pwede na kami kumain. Yan guys, nakaluto na ako ng aming tangalian. Yan, ginisa ginisang upo at saka ang baboy at saka manok na adobo. Yan, kain tayo guys. Thanks for watching.